How truly blessed each one of us, for God has called us in His church.
We owe the privilege of praising Him, a proof He loves us so. So let's celebrate God's love and pour out what's in our hearts.
Let the heavens be filled with joy. We give praise and with this happy song we lift our voice for
People of God should continue to please Him. People of God in continuous rejoicing. He fills us with joy and love and hope. So let's continue to love, praise, and please our God.
From different colors and races, we became one with Christ our Lord.
And just like Him, let's devote our lives in serving God who loves us the most. So let's celebrate God's love and pour out what's in our hearts.
Ang distrito po ng Iriga City, Camarines Sur ay buong kagalakan nakikipagkaisa sa lahat ng mga kapatid sa buong mundo sa pagdiriwang po ng ika-isang daan at sampung taon anibersaryo ng Iglesia ni Cristo. Sa araw na ito ay isinasagawa po ay Iglesia ni Cristo Concert na kinapapalooban ng mga piling talento ng mga kapatid na magpe-perform. Bahagi po ito ng ating pagdiriwang sa anibersaryo po ng Iglesia. Tuwang-tuwa po ang mga kapatid, masayang-masaya po sila. Kahit yung mga kapatid na nasa malalayong dako ay maaga pong nagtungo sa venue para po saksihan ang programa po na inihanda ng atin pong mga may tungkulin sa distrito.
Mula po sa aming mga ministro at mga manggagawa, sa lahat ng mga kapatid, at bumabati po kami ng Happy one hundred tenth anniversary po sa atin po pinakamamahal na tagapamahalang pangkalahatan, ang kapatid na Eduardo B. Manalo, at sa tagapag-ugnay ng mga kapisanang pangsambahayan, ang kapatid na Angelo Eraño B. Manalo. Happy one hundred tenth anniversary po sa ating lahat.
Mabuhay ang Iglesia ni Cristo! Mabuhay ang kapatid na Eduardo B. Manalo! Mabuhay ang kapatid na Angelo Eraño Manalo! Mabuhay ang Distrito ng Iriga City!